Morning guys and welcome dito sa Baguinay, Urdaneta City, Pangasinan. For today's video is bibisitahin natin yung farm ni Sir Jimmy Bautista, isang traders dito sa San Carlos. Guys, so ito yung kanyang holding area. Sir Jimmy. Oh, sir, good morning. <laughs> Yan. So guys, so ito yung mga baka ni Sir.
Marami tayong stock ngayon, boss.
Maraming stock ngayon. Ito sir, mga magkano ba ang range ng mga presyo nitong mga to?
May 30, may 30, 29, may 28.
Iba-iba, basta ang starting price is 30 pataas.
30,
Or may pwedeng 28 din. Sige sir. Tingnan natin sir, akyatin ko. So ito guys, ang mga unit ni stock ni Sir Jimmy. Okay, so ang price nito is nag-start sa 28 pataas. Pero usually may mga lahi itong mga to. Ayan, may mga lahi. Ayan. 28,000 pataas. Ayan, mahamo sila guys. Actually yan. Pwede mo silang hawakan. Ayan. And then meron pa siya dun sa ano, sa farm mismo dun sa likod. Ayan guys, so meron pa rito. Merong isang ano doon, kakaiba. Black Mamba ang tawag. Yan. <laughs> Guwapo. Magkano ang presyo nun sir, yung kulay black? Mahigit 40. So lahat to may lahi ito sir, ano? Brahman. Ayan guys, so. Brahman. Yan. Doon sa mga naghahanap po ng mga baka dyan. Okay, Sir Jimmy. Jimmy Bautista. O Bautista's Trading. Okay guys. So meron pa po dun sa farm mismo. Dun sa likod ng bahay nila. So guys, ito yung farm ni ano, Sir Jimmy. Papasukin natin. Ito guys, so yung panlahi ni ano, Sir Jimmy. Indo Brazil. Yan. May kasama pang bantay. Hello! Kasamang bantay.
Indo Brazil. So yun yung ano, ganador ni Sir Jimmy dito sa kanyang farm. Indo Brazil. So okay guys, ito yung ano, farm ni Sir Jimmy. So actually nakakawala yung mga baka ngayon doon sa may ano, nasa likod. So ganyan kalawak yung farm nila. Yan guys, so ito yung farm ni Sir Jimmy. Nandun yung ano sa bandang likod. So dito po is free delivery kung sakasakali within Pangasinan. So mag-order kayo sa kanila and then ilalagay ko yung contact number nila dito sa description ng video. Okay guys, thank you very much and God bless. Para dito sa ating short visit dito sa farm ni Sir Jimmy Bautista.